Road trip 2025! Welcome sa aming vlog, sa aming road trip from Kabankalan to Borongan, Samar. Hope you enjoy this video. Okay, from Kabankalan, Ceres Liner, 11 o'clock kami sumakay. And then, sumakay ng barge. Approximately, sabay ganun, 9 to 10 hours hanggang Cebu. Ayan, sa gustong mag road trip, travel by land, na hindi gagamit ng plane, yun ang gagawin nyo. Sa Kabankalan City, 11 o'clock yung time na aalis. So, abangan nyo yan yung time na yan kung gusto nyo mag-travel. At pagdating nyo ng Cebu, parang gabi na kami dumating. So, plan namin na dumiretso ng Pantalan sana pa Ormoc. Ormoc pa. But sad, sad, hindi kami nakapasok kasi wala pala kaming ticket. <laughs> Dapat pala mag-advance ng kuha ng ticket. So, we decided to stay in the hotel for 14 hours.
Ayan, kung gusto nyo guys na makasakay kayo the next first trip from Cebu to Ormoc. Ayan, kailangan pala kumuha ng maaga. So, hindi kami nakaabot ng first trip. So, second trip yung aming kinuha, 9 o'clock. And note guys, take note na huwag kayo magpaloko sa mga tao dyan sa labas na gustong tumulong sa inyo na kukuha, kunwari ng ticket. Tsaka mahal yung ino-offer nila. Siguro mga illegal yun, may contact sa loob. Kahit saan naman, ganyan. So, doon lang talaga kayo sa ticketing outlet kumuha ng ticket. Ayan. So, ang ticket from Cebu to Ormoc, around 1,100. So, titingnan nyo lang yung schedule kung saan kayo mas prepare nyo kung anong time na aalis para matsansa nyo yung oras na pagdating nyo na hindi kayo gagabihin.
Wala kami kukuha ng bigas.
Ayun. So, Supercat yung napili namin. Umalis kami ng 9 a.m. And then, nakarating kami ng 3 to 4 hours, no? 3 to 4 hours. And enjoy naman kami guys kasi kain, tulog lang ang gagawin mo doon. Nood ng TV. So, ito yung view dito sa Ormoc. Welcome sa Ormoc! Ayan. So, pagdating nyo ng, before kayo bababa ng Supercat, meron doong nagtatawag kung yung van na sasakyan nyo papuntang Papuntang destination kung saan kayo pupunta. Ayan. So, pipili lang kayo kung anong van yung gusto nyo. But usually, laging nakaabang yung mga van-vans na tour and guide vans. Sabay ganun. So, nag-start na yung aming journey from Tacloban to Borongan. Tama?
Borongan.
Borongan. Borongan, Samar. So, napakahaba ng aming travel, guys. Pero enjoy naman kami. Ayan. So, tip lang, huwag uminom ng maraming tubig. Kasi minsan, ihing-ihi na ikaw at hindi ikaw makaihi. <laughs> Sabi ganun. Ayan, so, nakikita ko lang to sa libro or mga kwento-kwento. So, now, naranasan ko na dumaan sa San Juanico Bridge. Di ba ito yun? Ayun. San Juanico Bridge. Oo, mahaba siya, guys. Parang naalala ko yung Hong Kong, di ba? Papuntang Macau. Ang ganda ng bridge. So, medyo inaayos siya ng konti. So, medyo may traffic ng konti. Konti lang naman. Ayan. And then, pagbalik namin ng Maynila, ay mag road trip ulit kami. My first experience ever. Very smooth ang travel, walang aksidente, walang masamang nangyari sa daan, at napakaganda ng weather. So, enjoy ang lahat. Sabay ganun. Enjoy ang travel. Nakarating ng safety sa destination.
Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I made you laugh and think.